Waterfalls. Ang galing. Basa na ako. There is a waterfalls. Ang ganda oh, basang-basa. Pati ako basa. Ah. Ganda oh. Ito hindi makita oh. Pero yan, kitang-kita yung tubig. Ganyan sila pag magdilig ng halaman dito. Diniligan nila yung halaman eh. Ah, di ba? Ang susi. Ganyan sila magdilig. Electric. Yan. Kala mo umuulan. Ah, di ba? Kala mo may ulan, pati ako umulan. Nagulat ako kanina. Ano kaya yun? Yun pala yan. Yan pala yun. Yan oh. Ayan. Ah, di ba? Kala mo talagang umuulan, hindi pala. Galing pala dyan. Ayun, patay na. Wala na. Ah, di ba? Di ba? Tapos na ang, ang dilig nila. Ah, di ba? Ang galing. Hmm, wala na ang tubig. Dry na siya. Ah, di ba? Oh, dry. Dry na dry na siya ngayon. Okay. Pataas tayo. Okay. Ah, di ba? Wala na siyang tubig. Tapos na sila magdilig. Ang galing. By oras kasi ang dilig dito eh.